So guys, ayan, I'm back to vlog. <laughs> I'm back to vlog. Nagano ko, laba. Tapos, ayan, okay na, hinasampay ko na siya. Tapos, ito, magtutupi ako sa mga na-dry na. And then, ngayon, tapos na ang aking dishwasher. Ayan. So, gagawin ko. Okay. Okay na siya. Ah, sobrang steam. <coughs> So, ayan, nilagyan ko siya ng ganito. Tapos, mamaya lilinisan ko pala yan. Ayan. Ngayon, mag-aano ako, ka-cut ako neto, ilalagay ko dito sa container. Tapos, eto, ika-cut ko rin. Magsasalad kami ngayon. So, hinugasan ko muna. Para hindi ko na siya hugasan mamaya. Ayan, parang sinisipon ako. Oh my God. Tapos, mamaya ulit, madaling araw, mag-i-snow ulit. So, grabe na. So, ano na, start na talaga yung taglamig dito sa Germany. Ayan. Ka-cut ko siya ng ganito. And then, babalatan ko siya. Kasi ayan ang mga anak ko na ano. Tapos, bukas pala, garbage bag, yung garbage bin, ilalabas ko. Ay, hindi. Mamaya siguro. Ilalabas ko yung green bin namin. Kasi green bin bukas. Nakakita ko sa kalendaryo dyan. So, ayan. Ilalabas ko yun mamaya. Or baka bukas ng umaga na lang. Kasi, ano naman, dumarating naman yung basura every mga 10 a.m., 9 a.m., mga ganon. So, for sure, gising na ako nun kasi, ano, yung mga anak ko, papasok sila sa school. So, 6 p.m., 6 p.m., 6 a.m. <laughs> pa lang gising na ako. Or 6:30, mga ganon. Gising na ako. So, ayan, ganyan lang yung chop ginawa ko. Tapos, tinanggal ko yung balat. Ayan. So, ayan guys, na-chop ko na. Sobrang sarap, sobrang matamis, and then also sobrang crispy ng apple nila. Ang sarap. So, yung dinner ng mga anak ko, ito, tig-isa sila ng sausage, tapos magluto ako ng rice. Tapos, gagawa ako ng salad. Kaso, saan ko ito lalagay? Kakasya kaya ito dito? Yeah, I guess so. So, ilalagay ko dito yung salad kasi masyado marami yan eh. Lalagay ko na dito sa, ito. So, medyo matatagalan ako sa pag-ano niyan kasi yung mga, ayan o, as you can see, may mga, yung mga dulo-dulo niya. Kailangan kong i-cut yung mga dulo-dulo niyan, mga ganyan. So, tapos kailangan ko talagang linisin ng mabuti. Ayan. So, ayan guys, hinugasan ko yung ano, tapos <laughs> ayan yung natira. Ayan, kasi hindi na ano, okay eh. So, ito yung nakuha ko, tsaka hinugasan ko na rin siya. Ayan. So, guys, binuksan na namin tong ano, Lebkuchen. Ayan. So, ito rin. Binuksan na rin nila. So, ito siya, guys. Ayan. This look like. Nakagatan ko na. Sarap. Sarap niya, guys. Parang ito na yung favorite ko, guys. <laughs> Sarap. Pero yung anak ko ayaw niya. Yung isa yung panganay. Para raw kasing mint. Pero for sure, that's not a mint. Ano yan? Cinnamon or parang siyang gingerbread, gano'n. Pero ito, ano siya, malambot. Ayan, sarap. So, isasaing ko na tong last bigas namin. So, ito nga pala siya, guys. Ano siya? Hindi ko alam. Basta ano siya, white rice. So, it has 8 packs. So, ito yung ano niya, itsura niya. Ganyan. Tapos, ilalagay namin sa tubig. Tapos, after pagluto na, makikita naman namin kung ano yung klaseng, kung gusto namin yung sobrang lambot or something like that. Tatanggalin ko lang tapos yun. Tatanggalin ko sa plastic tapos yun na, pwede na siya. Pwede na kainin. So, ayan siya guys. Ayan. Nilublob ko lang siya sa water. Tapos maya-maya, ano yun, aalsa. Baga, sa loob. Ayan. Tapos hayaan ko lang siya makulo. Tapos next ko dyan, ita-transfer ko na dito. Ayan kasi yung una kong nagawa na, ano, rice. And then, yung napagkuluan, ito ilalagay ko naman next. Ayan. So, ayan. Ito na yung, ano, yung kaninang ginawa ko na ano. And then, next gagawin ko is, ito naman, lettuce. And, magluto rin ako ng itlog kasi gusto ng anak ko ng itlog, yung panganay ko. Sabi niya gusto raw niyang itlog. Tapos rice. Tumutunog yung ano. <laughs> Kung pa ba tumutunog? So, tatanggalin natin yung pinaka-top niya. Ayan. Yung ibang part sira. So, ayan guys, hinugasan ko din siya. Ayan, ika-cut ko lang siya. Hindi ko alam kung paano cut gagawin ko dito. Pero tatanggalin muna natin itong nasa bottom. Ayan. And then, hindi ko alam. Baka pag ganun na <laughs> siguro yung ika-cut ko.
Okay. Nag-chat na rin yung <laughs> asawa ko. For sure, maya-maya tatawag na rin yan. Nag-chat siya na nasa hotel na siya. Hindi kasi siya dito matutulog, guys. Kasi 4 hours yung ano, yung biyahe. More than 4 hours. Tapos meron din siya bandang aayusin na, anong tawag dito? Machine. Dun 2 hours away from where he at right now. So, ayan. Doesn't make sense na umuwi. Tapos, another 2 hours na naman yung biyahe niya. Ganon. So, ayan. Okay lang naman sa amin. Ayan. So, ito na yung ginawa ko. Ginanto ko lang. Tapos, yan. Sarap din to sa sandwich, guys. Parang bitter-bitter, ah. <laughs> Yan. Next. Pakahugasan ko lang to. Tapos para at least buo yung tomato. So, ayan, nahugasan ko na yung ating tomato, tapos ilalagay ko na yan dito. Sobrang favorite ko yung cherry tomato. Sarap. So, ayan siya, guys. Ating salad. So, ayan na guys yung ano nila. So, gusto nila yan, tsaka isang egg, tas ito yung sabaw, tapos kanin, and then salad. So, yan. Sa salad lang ako, tsaka bread. Kain.